Kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-korap na budget. Sa kasaysayan po ng Pinipi- Pilipinas, ito po yung pinakakinatay na pambansang budget. Sa kasaysayan po ng Kongreso ng Pilipinas, ito ho mga kapatid, ang nagsayang ng napakaraming oras at panahon at pera ng bayan dahil yung N E P, yung pinanggagalingan ng lahat ng ito, National Expenditure Program, na pinaghihirapan po yan ng napakaraming taong gobyerno pagdating doon sa kanila, kunwa-kunwari at approve ito, hindi ito, bawas dito, et cetera.
Mm, National Expenditure Program.
Pagdating doon, yun na lamang small committee na yan na hindi mo alam kung sino yung mga yan ang nagdesisyon para po ha, katayin ang pambansang budget na ngayon, eto na po yung presidente, sinasabi niya, nahihirapan akong ayusin ito, di ba, na pinirmahan din po naman niya.
Na hindi pinapangalanan.
Hindi po ba? I mean, magpakatotoo tayo dito.
Bakit bakit mo pinirmahan? Oh, naku dapat pala na-review maigi 'to ng pangulo, 'di ba?
Mm-hmm.
Kasi kung
Hindi, kasi ang pangamba niya, in fairness, na magkaroon ng reenacted budget.
Hmm.
Titigil ba ang takbo ng gobyerno sa reenacted budget? Hindi. Nagkaroon na ba ng karanasan ang gobyerno ng reenacted budget? Opo. Panahon po ni Gloria Macapagal Arroyo. At dalawa nga <laughs> yata yung reenacted budget. Tuwan-tuwa nga sila eh. Opo. Masama lang po ang indikasyon niyan sa ating mga investors, sa mga, alam niyo na, yung mga, mga, eh, mga, mga nagbibigay po ng rating sa atin, et cetera. Pero yung reenacted budget na yan, hindi tatagal yan. Kasi maaari naman talagang muli, kung ito po mga kapatid ay kinatay-katay, ibalik sa kanila, ah, mag-session kayo, mag-special session kayo, ayusin nyo, balik nyo sa akin ng Pebrero. Hindi humamamatay ang mga Pilipino. Hindi ba? Opo, pero hindi eh. Tinanggap, may nag-veto kunwari ng twenty-six billion sa D P W H, pinayagan pa rin po na walang subsidiya po yung PhilHealth, kinatay-katay po yung D O T R budget, tinanggalan sila ng appropriations para po sa mga right-of-way issues na napaka-importante, et cetera, et cetera. Tinanggalan po ang DepEd, binawasan po ang D A, binawasan po D I C T, nilagay doon sa mga pork barrel nila. So mga kapatid, eventually po, ang nangyari nga dito,